Today's video nga po ay gagawa tayo ng tortang noodles. Ayan, meron tayong dalawang itlog at meron tayong dalawang noodles. Ayan, dudurugin ko lang po ang noodles. Lalagay ko na dito sa dinurog na noodles. At itong seasoning ito ang gagawin nating pampalasa. Yan, haluin lang po mabuti. Ayan, sa isang kawali, maglalagay na tayo ng mantika para sa pagluluto ng ating tortang noodles. Ayan, habang pinapainit po natin ang ating mantika. Ayan, naubusan po kami ng gatong, kaya dito ako nagluluto. Kailangan mainit na mainit ilalagay ang noodles. At ayan po, magbibilog lang tayo ng maliit. Ayan, mas marami sana, mas masarap sana maraming itlog. Kaya lang, ayan, kinulang ako sa itlog. Pero okay na rin naman. At ayan, nakagawa na ako ng 7 pirasong bilog na noodles. Ayan. Pag may ketchup, okay na ang pang-ulam. Thank you for watching.